Magandang tanghali guys, no? Okay, ito. May mga selection tayo dito. Totoo lang guys, meron na may-ari nito pero papakita ko sa inyo ko yung mga size niya. Okay, Masbate Linyada. W kay ano kay Sir Jeffrey Janores Espino. Shoutout sa iyo. So guys, yung iba rito, nabili yung iba rito na. Wala na tayong ano, ito na natira na lang. Kumbaga sa yung selection natin, ito yun. Okay, yan. Uh, ito yung tsura nyo. Okay, size niyan is T M. T M lang yan guys. Okay, another. Kita nyo naman yung tsura niya, oo. Maganda siya. Uh, para papuntang good na siya guys, eh. Tingnan nyo. Iyan natin ng konti. Okay. So, yan. Papuntang good na siya. O baka good na nga yata sa iba to eh. Ayan guys, yan. Maganda, maganda yung size niya. Yan. Kumbaga kasi mahaba talaga siya eh. Ang ganda. Ayan oh. Mahaba siya eh. Kita naman guys, di ba? So bukas pa natin ng onte. Yun, ang magandang kulay ni parang pongkan guys eh, no? Ganda, no? Lapit natin ng konti. Yun. Haba ng galamay, oh. Solid guys. So ito guys, parang ano to, good na yari yata ito. Malaki talaga siya, oh. Tapos kita isa pa. Oh, wala na. Nabili na pala ito kanina. Tapos ito yung isa. Yung isa na lang ito. Guys, tigre, no? Pero ito, ano rin, alam ko, good na rin to guys eh. Ang haba, oh. Good, good size, good size. Yan. Good size. Yan. Yun. Good size. Yan. Good size. Ayan guys, pasada natin ha. Ayan. Tapos, eto. Yan. Ganda, no? Ganda ng kulay niya, no? Itong isa, ito yung di buklat natin, di ba buklat-buklat eh. Tapos, ito yung isa guys. Yan. Ito mahaba ito eh, oh. Gawin nga natin, baka mahaba guys, yun, haba oh. Diyan lang natin mahatak eh. Mahaba oh. <laughs> So guys, lipat natin isa. Ito naman. Yan, ito yung isang box naman tingnan natin. Okay. <clears throat> Ito guys, mga good na yata ito. Okay, tingnan natin. Oh guys, good na nga ito guys. Mga malaking gagamba na talaga ito. Ayan, oh. Haba, oh, ganda oh. Kita nyo?
Good size. Masbate line yan. So guys, itong isa. Wow, gandang itim. Solid naman itong itim na to. Solid. Ganda guys, oh. Oh. Parang sarap ilaban, no? Kung lalaban lang sana ako, nilaban ko na to eh. Meron din ako sa itim guys eh. Meron ko sa itim na gagamba talaga. Kung, kung alam niyo lang. Itim, pula, mga gusto ko talaga yan. Ayan, ganda oh. Solid yung haba niya guys. Oh. Tingnan nyo. I-focus natin guys. Ayan. Solid yung pagkahaba niya. Kita niyo ba guys? Papansin niyo. Oh, tingnan niyo guys oh. Haba oh. <laughs> Solid talaga siya. Okay. Baba natin yan. Isa naman. Wow, ito. Pula. Eh, para siyang may pagkalumot guys eh, no? Hmm. Pagka, may pagkalumot siya eh. Kaya lang, parang kulang yung kamay na to guys. Kulang yung kamay, sayang. Kulang ba? Kulang nga guys, sayang. Natanggalan ng kamay, sayang naman guys. Ah, sige po, dahil lang ha. Nagbablog lang ako saglit ha. Hintay mo lang ha.
Magkano?
Pero kung tig sampu, tig twenty.
Sampu. May lagayan.
Meron, sampu lang po. Oh, guys, di lang kami bumibili. So, mabilis lang natin to ha.
Dalawa.
Di lang ate ha. Oh, okay.
Sampu.
So, brown, okay. Bumibili guys. Ayan, napasada na natin guys. Ayan, oh. Puro mga good yan ha. Good, tapos good. Okay, ayan. Hanggang dito lang guys. Peace out sa inyo guys.